Kampanya ng Sinagtala Battalion sa ibinigay nilang lecture sa Aurora State College of Technology, Basal Campus. Narito ang ulat ni Donna Balas.
Bilang bahagi ng kampanya laban sa youth infiltration, nagsagawa ng espesyal na lecture ang Civil Military Operations Competency Enhancement Training Team ng 91st Infantry Sinagtala Battalion sa mga estudyante ng Aurora State College of Technology sa Barangay Basal noong ika-4 ng Agosto taong kasalukuyan. Pinangunahan nina Second Lieutenant Ama M. Atinen at Private First Class Fernando C. Lopez ang pagtalakay sa mga panganib ng infiltration ng makakaliwang grupo sa mga kabataan, gayon din ang proseso at benepisyo sa pagpasok sa Philippine Army. Tinatayang 731 estudyante mula sa School of Agriculture sa pangunguna ni Acting Dean Dr. Rosalie Madrid ang dumalo sa programa.
To the help of the collaboration of Aurora State College of Technology together with the 91st IB Sinagtala, it guided us to not be part of them, to not be with them. And because of that orientation, it turned me to be more makababayan. Thank you.
The recent conducted youth infiltration at ASCOT-Bazal Campus, in line with the awareness information campaign against anti-terrorism, serves as a powerful reminder of the critical role that the young people play in promoting peace and safeguarding the nation. And by means of engaging the students, the campaign successfully instilled not just only awareness of the dangers and realities of terrorism, but also a deeper understanding of how vigilance, responsible information sharing, and active participation can deter threats. Thank you so much.
Ayon kay Second Lieutenant Atinen, layunin ng aktibidad na palakasin ang kaalaman ng kabataan upang maging mapanuri at responsableng mamamayan. Nagpasalamat naman si Dr. Madrid sa inisyatiba ng militar at binigyang diin ang kahalagahan ng ganitong diskusyon sa pagpapalawak ng pananaw ng mga estudyante. Nagtapos ang programa sa isang open forum kung saan aktibong nagtanong ang mga estudyante tungkol sa mga isyung panseguridad at recruitment process.
Ang 91st Infantry Sinagtala Battalion ay patuloy ang pagsasagawa ng mga programang ito sa lalawigan upang itaguyod ang kapayapaan at serbisyong bayan. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Rose Balas, ang inyong pamilyang kaugnay.